Magandang araw mga katropang maglalado. Ngayon ay sumikat na ang haring araw. At ayan, masiglang masigla ang aking mga alagang manok. Sila ay nagbibilad. At ngayon ay malaya silang makakagala nang hindi nababasa ang kanilang mga balahibo. So ayan, mga nagsisinakat na yung aking mga dumalaga at inahin. Karamihan dyan ay nangingitlog na. At eto yung mga pugad dito sa aking kulungan. Ayan. Kulungan po yan ng manok, ginawa kong pugad. So ayan, napakarami. Ayan, iba-ibang kulay. Ayan, brown ang kulay niyan. Ayan po, yung isang puti, nagsisinakat na. At isa yan sa mga nangingitlog diyan sa ating paitlogan. Ayan pa yung isang puti at yung isa kong broodcock na may lahi ng native. At ito ang nakakapagtaka mga katropa. Meron silang favorite spot na pangitlogan, yung nandito sa itaas ng aking brooder. Ito yung aking mayahin na inahin. Isa yan sa nangingitlog diyan sa pwestong yan. Kanina kaalis lang nung isang puti. Kakatapos lang mangitlog, sabay sila. Nauna yung puti na matapos. So yan, napakarami. Ayan. 12 na itlog ang naandyan. At madadagdagan pa yan dahil hindi pa nakakapangitlog itong isang inahin na ito. Paborito talaga nila yung spot na yan kasi may harang na pinolik. Mas gusto nilang mangitlog dun sa area na medyo madilim. Siguro mas gusto nila yung hindi sila nabubulabog pag nangingitlog. Ayan. At ito naman yung iba kong mga manok. Hinahayaan ko lang silang gumala para bukod dun sa ibinabahog ko sa kanila ay makakakuha pa sila ng ibang pagkain sa palibot ng aming bahay. Ayan yung aking mga puti na may lahing kambusa. Ayan. So nakakakuha sila ng mga insekto, mga bulati. Yun lang mga katropang maglalado at happy farming!